Dito na kami sa Ho Chi Minh. 2,000,044.
Ang usapan, hindi na kami bibili kasi wala na kaming luggage.
<laughs> Ito napili. Milyon-milyon na nga yung pera, nalilito pa kayo. Ayan, ang dami namin nabili. Oh, ayan, nandito na kami sa McDo. So,
Nagpadala kami ng postcard.
welcome to Ho Chi Minh! Good morning mga kamokong. At ngayon naman ay papunta na kami ng Ho Chi Minh. Ayan guys, so andito na yung Grab namin. So kita-kita tayo dun mga kamokong. Alright!
Hi, Ho Chi Minh!
Yay! Nandito na kami sa Ho Chi Minh. So mag-start na tayong magluto.
Pwede yan, hingi tayo. Hingi tayo.
Baka ito na lang, te.
Uy!
Paubos natin yan.
Ayan na, magsisimula na kaming kumain habang hinihintay namin ang aming mga order. Ang dami naming gutom. Ayan, kaya madami kami in order.
Salt and pepper, please. Salt and pepper. Kain.
Hey! Wow!
Yung part na makapal.
So yeah, papasok tayo dito at magsha-shopping tayo. Dito tayo pumasok sa kabila. So yeah, nandito kami sa Uniqlo dito sa Ho Chi Minh. At sige, magbabayad na tayo. Payment. English, English mo. Ayan, English. Then, alright. Tapos ilalagay ni Mok yung continue. Then start. Titimbangin natin. Then, lahat ng mga binili namin ay malalaman niya na kung magkano. Total scanning, 2,000,044. Ayan. Tapos, mabayaran natin ngayon siya ng card. Tap. Ang galing, sign here. <laughs> Ang saya. Accepted. O, di ba?
Ayan na, ayan. Tap mo lang.
O, tapos na.
Tap mo na.
Wow! Ang galing. Ayan, bayad na kami ni Mark. Ang galing. You know, natimbang.
Nalaman niya.
Nalaman niya lahat kung anong laman nun. Tapos, ayun yung mga paper bag. Then, kukuha tayo. Tigisa kami ni Mark.
Ayun na, kuha ka na ng paper bag.
Alright. Ayan din sa Rachel din. <laughs> Ang saya. Alright, nakabili na kami.
So, nandito naman tayo. Bibili naman tayo ng shoes. Ganito yung bibili natin. Ganito. Pero kulay parang dark siya. Parang black gray ang pinili ko. Ayan. So, ganyan bili natin. Nakapili na tayo, hinintay lang natin. Nagpakuha na kami ng stock. Ayan. Tapos sila Karen at si Rachel nandun sila.
40. This one I just have 40.
Yeah. Ito napili ko. Ito. Ang ganda, di ba? Sukat na natin. Ayan. So, saktong-sakto lang siya. Yan. Yan na.
43, 40.
Di ba? Ang sarap niya sa paa, ang lambot. Kunin na namin ito ni Mok. Yan din yung kay Mok, nakapili na siya. Yan. Ganda nitong bag. Actually, isa lang ang usapang sapatos. At yung bag na to, yay, ganda. Grabe, nabili namin. Sobrang dami. Yan o. <laughs> Ayan. So, ayan, ang dami namin nabili. Grabe, ito paano namin ito ibabagahe. Tapos, iyan yung kala Rachel. Ito na. Rach. Ayan. Ayan na siya. Super dami. So, di na namin ito mabibitbit. So, panigurado uwi muna kami ng bahay. And then, ayun ang hotel. Then, ilalagay namin niya lahat bago uli kami gumala.
Thank you.
Thank you.
9.2.
Dito sa Ho Chi Minh may pinupuntahan kami parang street na grabe talagang lahat pwede mong inuman. Yan. <laughs> Favorite namin place yun. Yahoo! Welcome to Ho Chi Minh! <laughs> At ayan mga kamokong, good morning! So nandito pa rin kami sa Ho Chi Minh, Vietnam. At andito kami ngayon sa post office ng Ho Chi Minh. Parang kailan lang nandito kami. At ito na naman, balik na naman kami pero iba naman ang kasama namin, mga kaibigan naman. Ayan. So tara, ligid ko kayo dito sa loob.
Hi guys! Nagpadala kami ng postcard sa sarili namin.
<laughs> So, ayan mga kamokong. At nga pala, last day na namin ngayon dito at mamaya pa uwi na kami. Ayan, mga madaling araw. So pupunta ako na sila doon. <laughs> Pinadala nila yung sarili nila ng postcard. <laughs>
So beautiful. Sana dumating to sa Pilipinas, guys.
<laughs> Yay!
Yay!
Grabe, ang init din dito sa Vietnam. Init. Pero sige lang, tuloy lang. Ang init, ang init dito. Di naman obvious, di ba? Grabe. Pupunta kami ngayon ng McDo kasi si Rachel, lahat ng mga pinupuntahan niyang bansa ay kumakain siya sa McDo. Kaya gusto niya matikman yung mga iba't ibang lasa <laughs> ng McDo sa iba't ibang bansa. Kaya so malapit na kami. Malapit-lapit na. Konting kembot na lang. Oh, ayan, nandito na kami sa McDo. So, pasok tayo.
We order, she pay.
Okay, nai-English naman pala. Ayan o.
Alam namin, nag-order na.
Burger lang ako.
<laughs>
Burger ako. Burger.
Ayan, sige. Order muna kami.
Walang meron meal. Ayan eh.
Dumating na ang ating order. Yan na.
Kailangan ko ng sugar eh.
Let's eat! Ito na ang aming breakfast ngayong araw na to. At ayan mga kamokong, next naman natin ay sa Cho Ben Thanh. Balik na naman kami at dito tayo mag-shopping na naman. So tara, tawid na tayo. Ayan, at napabili na naman kami. <laughs>
Kaya nga, ang usapan, hindi na kami bibili kasi wala na kaming luggage. Napabili na lang.
Ayan, kaya, ayan, ang dami ko napabili.
Cash!
<laughs> So, ayan mga kamokong, at ngayon naman magla-lunch kami. Late lunch na to dahil parang busog na busog pa kami. Ngayon, nandito kami sa food court ng Ho Chi Minh. Ayan. So, dito tayo kakain. At mamimili lang kami. Ikot-ikot lang. Ano napili nyo dyan?
The usual po.
Po ang kanilang napili.
Sobra daw to.
Milyon-milyon na nga yung pera, nalilito pa kayo.
Ah, 30 nga lang.
Ayan.
Nakakalito yung million-million.
Diba?
Ni kare.
Wow, ang sarap ng food nila.
Ito ang food ni Rachel. Kaya mo ubusin yan?
Yes.
<laughs>
Sila ng mixed balls. Ano? Sabi niya, pwede mo ba akong take out ng sauce mo? <laughs> Sabi ko, pwede naman po.
That's it.
Take out. Hi!
<laughs> Kainan time.
<laughs>
At yan, tapos na kami magsikain.
Na!
At pauwi na kami maya-maya. <laughs> Yan. Yay! Grabe. Ayan, at pag umuwi kami ni Mok, pag pabalik na kami ng Pinas, lagi kami dumadaan dito sa Big Bowl. Ayan, kumakain kami ng pho. Ayan. <laughs> Kaya mga kamokong, let's eat. Ala pa si Rachel at saka si Karen. Umorder pa. Ayan, totoo na to. Pauwi na kami ulit ng Pinas. Alright, kita-kita tayo doon mga kamokong.